Hi, nandito kami ngayon sa hindi ko alam, kasama ko yung pinsan ko, si Mark. Si Mark yung hinahanap ni John. Kasi sinama niya raw si Joy. <laughs> Hindi, joke lang. Siya yung aking uh, camera director. Uh, nandito kami sa, hindi ko nga alam kung nasaan to. Ayan, nandito kami sa bundok. Na, so gumawa kami dito kasi mas tahimik at uh, masarap ang simoy ng hangin. So ito. Laki ng tiyan ko ah. Malaki nga. Okay. Uh, yan, yan. Gan ganyan na lang. Yan. Para medyo, ayan, yan, yan. May tumatawa doon ah. May tumatawa doon ah. Nanonood ng T V. Let's go! <laughs> Sige na. Tara. Nakapagod? Tara. Woo! Pagkape! <laughs> Ano? May unggoy. <laughs> Pagkape kami! <laughs> Apo! Mangungutang po ako! Mangungutang po ako ng bigas! My God! Uy, patay tayo! Uy, patay tayo! Uy, patay tayo!
Uy, Kuya Jerome nga! Uy, kung naging bata.
Naglalaro ako eh. Naglalaro ako. Ay, nagagamit na yung makina.
Dito ako kinagat dati, oh. <laughs> May handa tayo. <laughs> Ay, ito yung maganda namin ano, oh. Ayan ang maganda. Ay, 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 tingin dito, dali, tingin na dito. <laughs> Parang bongga si Tito Ria. <laughs> Nalimpungatan talaga.
Ayoko! Tingin!
Ah, busit ka.
Bullshit ka!
<laughs>
Ay! Ikaw ah! Nakamu!
Wow, gandang bungi. <laughs> Tago. Bulaga.
Layo!
<laughs> Parang akong binabaril, ah. <laughs> Ano? Layo, layo, layo. Sige, layo. <laughs> Madapa ka lang dyan. Yari ka. <laughs> Hindi ko na napansin. December na pala. Namumunga na yung ano. Namumulaklak na yung kasoy. Ah, dito lapit na siya dito. Ah, namumulaklak na yung kasoy, oh. Mga ilang buwan lang to, bunga na yan. December na pala. Bilis ng panahon ah. Wala pa rin pera. <laughs> Sana all may ranger.
Hindi totoo yan.
<laughs> Habang uh, nag-iisip kami ng gagawin namin, so ikot mo yung camera, ito yung hasyenda namin na walang tanim. <laughs> Hasyenda ka dyan. <laughs> Ayan. Oy. Ayan. Bye-bye. Ayan. So lahat ng makikita nyo dito. Ayan, yan. Yung mga yan. Yan, yung paikot na yan. Hindi akin yan. <laughs> Kunwari lang yun. <laughs> Wala kaming maisip kaya ito na lang, dagdag video namin. Sana mag-enjoy kayo sa panonood. So bye bye. See you in next video.